Sa damit na lang.
Nasaan ang mga tao?
Sa babahaw. Sa kabilang bahay.
Ay, dahil. Butit na doon. Mga bata.
Hindi doon sa tabing highway pa.
Ah.
Mag-asawang yan. Sila lang naman ang natulog din ay mag-asawa.
Butit na rin sila.
Kaya ang doon natutulog.
Yung asawa niya.
Hindi ah, kapatid. Ah, asawa ko yun. Kapatid ko ng asawa.
Ano yung asawa mo nakakulay tayo? Tara, headlight. Okay, video na tayo tayo. Hindi pa.
Ano?
Biyak eh.
Biyak?
Kinain.
Kinain? Kinain ta? Bay, oo nga.
Biyak eh.
Wala. Ganyan wala.
Parang tigas.
Talsik.
Hindi.
Buo yan. Buo din eh.
Buo eh. Walang dasto eh. Kaya lang na ano tiso dahil basa.
Basa. Ano gawa ng ating kuhan?
Sa to.
Lagot ang tali eh.
Ng ating...
Wala man lang dasto eh.
Ilan ang pumasa? Tatlo na?
Baka may rebelta kaya ako naaywas eh.
Oh, sala. Hindi. Sala ang kwan.
Mataas, mataas.
Mataas ang pagkadala.
Okay, tutukan mo na.
Butas. Yeah.
Lusot?
Pasa.
Pasado.
Pasa. Pasa, pasa.
Hindi na butas.
Pasa. Dapat.
Ano?
Ang linis ano.
Katal ako eh.
<laughs>
Uy, katal na ikaw eh.
Yan ang magandang ipakalat na kopya.
Tumama naman. Eh, problema eh.
Tumama eh.
Magandang tularan.
Kitang lumubog eh.
Hanggang lakas.
Ayun nga, yung akin din oh eh.
Hanggang sagap ko eh. Lakas.
Galing.
Sabi talaga.
Eh, buklatin mo.
Video nyo. Pasa nyo sa akin na.
Oo.
Wala, wala.
Ang galing.
Wala.
Sa damit na lang.
Nasaan ang mga tao?
Sa babahaw. Sa kabilang bahay.
Ay, dahil. Butit na doon. Mga bata.
Hindi doon sa tabing highway pa.
Ah.
Mag-asawang yan. Sila lang naman ang natulog din ay mag-asawa.
Butit na rin sila.
Kaya ang doon natutulog.
Yung asawa niya.
Hindi ah, kapatid. Ah, asawa ko yun. Kapatid ko ng asawa.
Ano yung asawa mo nakakulay tayo?
Baka may rebelta kayo. Ako na ayaw
Oh, sala. Hindi. Sala ang kwan.
Mataas, mataas.
Mataas ang pagkadala.
Okay, tutukan mo na.
Butas. Video ya.
Lusot.
Hindi.
Pasa.
Pasado.
Pasa. Pasa, pasa.
Hindi nabutas.
Pasa. Dapat.
Oh.
Elektra.
Hindi rin. Hindi rin. Wala din. Ah, may tama. Butas.
Light.
Okay.
I-video natin tayo. Hindi pa. Diba? Issue.
Tisyong wasak. Tisyong wasak. Kinain? Durog.
Ano yan? Puta nga. Singseng? May naisang may nakaligtas sa singseng?
Eh talagang
Galing.
Galing.
Sabi talaga.
Eh, bulatin mo.
Video nyo. Pasa nyo sa akin na.
Ah.
Wala, wala.
Ang galing. Hindi na. Ano?
Ang linis ano.
Katal ako eh!
<laughs>
Uy, katal na ikaw eh!
Yan ang magandang ipakalat na kopya.
Tumama naman. Eh, problema eh.
Tumama. Eh.
Magandang tularan.
Kitang lumubog eh.
Hanggang lakas.
Ayun nga, yung akin din oh eh!
Hanggang sagap ko eh. Lakas.
Talsik.